Ano yan, pre?
Ba, eto na naman to ah.
Naaamoy ko na, layo-layo pa. Ah, ang sarap nan!
Ang lakas ng pang-amoy ba.
Buset! Ayun, gagatan mo.
Opo.
Ang sarap na. Patikim mo ko.
Ah, titingin ka uli ng sabaw. Sige.
Hindi na, yun lang. Hindi sabaw naman. Kaya, ako, kaya pa ano, mag-start.
Ay, tabi muna to.
Kaya mo na ako magaling.
Dito muna yan. So ayan mga idol, good morning. Ayan ah, luluto tayo ngayon ng pusit. Saka lalagyan natin ng gata. <laughs> Sarap. Mga idol, ano bang ulam nyo ngayon? Papakuluan lang natin to bago natin lalagyan ng gata. Sarap.
Ano yan, pre?
Ba, eto na naman to ah.
Naaamoy ko na, layo-layo pa.
Bakit?
Ano yan, pre?
Naamoy mo na agad?
Opo.
Ah, ah.
Ah, ang sarap nan!
Ang lakas ng pang-amoy ba?
Buset! Ayun, gagatan mo.
Opo.
Ang sarap na, pre.
Ah, hanip ah.
Pre, paano ako, ah?
Ano?
Patikim mo ko.
Ah, titingin ka uli ng sabaw. Sige.
Hindi na, yun lang. Hindi sabaw naman.
Ba, hanip pa. Laman naman ngayon.
Opo.
Ah, ah. May dumating na naman ng malaking pusa.
Lalaro lang muna ako dito.
Lalaro ka na naman ng ML eh. Hindi naman nataas ang rank mo. Anong rank mo na?
Epic.
Epic ano?
Epic 3.
Ba, hanip pa. Ah, alam ko yun, yung mga epic na nagkokor ng gold. <laughs>
Ah, hintayin mo na, magiging mythic dito.
Ikaw nga, magiging ano?
Mythic.
Mythic, mythic, mythic.
Mythical glory to, tignan mo.
Ay, ikaw nga pala, ang ginagawa mo nga pala, MM ano, MM Balmond. <laughs>
Oo, MM Balmond na ulit pa.
Ayos. Cute, titingin ka ba nito sabaw?
Opo.
Sabaw ba?
Hindi, hindi sabaw yung laman, pre.
<laughs> Ay, laman, laman. Akala ko sabaw eh. Yeah, maglaro ka lang na maglaro dyan pagkaluto nito.
Opo. Kaya, ako, kaya pa ano, mag-start.
Ay, tabi muna to.
Kaya mo na ako magaling.
Dito muna yan. <laughs> Mamaya ka sa akin.
5 minutes later.
Wala, mga epic talaga, no? Ba't Layla, katapat mo dyan?
May, ewan ko.
Explain yan, ah. Ayun nga ba sinasabi ko eh. Pag ganyang, ano eh, rank eh, epic eh.
Mga ano yan, baka takot lang talaga yan. Mga katapat ko dito.
Naku po.
Ginamit ko na yung pinakamasakit kong Balmond eh.
Naku po, Balmond na. Katapat Layla ba? Wala na nga mga bag talaga epic. Basta kung ano na lang mapik eh na. Layla, XP ah.
Ba? Pre, ano, nangangamoy na yung ulam mo ah.
Ayan o, ayan o. Teka lang, titignan ko muna. Oh, wala na yun. <laughs> Wala naman mga laruan nyo ba? Mga epic talaga.
Ah, sarap. Luto na to.
Ay, ba, nangangamoy na. Ang sarap na nun.
Ba, luto. Ay, ang sarap no. Nagtututong oh.
Oh, tututong na.
Ang sarap. Na ako muna. Ay, patayin ko na pala. Luto na to eh. Sarap. Tikim, tikim. Sarap. Cute, luto na. Sarap.
Eh, dito na ba?
Opo, tikman mo to sa baba. Ah, tikman mo.
Ba't sabaw pa? Ay, pati laman.
Ba, teka lang. Tikman mo muna yan, oh. Ang sarap niyan. Tingnan mo, okay na.
Okay na, pre. Ang sarap.
Ah, sarap, <laughs> sarap.
Pati laman, pre.
Ah, gusto mo laman?
Opo.
Ah, sige.
Kasi ano yan, pre, yung pinakasabaw na kakapit sa ano, yung sa laman, ang sarap na.
Ay, opo nga. Opo. Gusto mo laman, ha?
Opo.
Sige, teka lang. Sarap nga na ito. Kapit na kapit yung sarsa dito, no? Kayot, no?
Opo ba? Sabaw lang ulam na, pre.
Ba, talaga naman. Ah. Na, ang sarap niyan.
Ah, mainit na ba?
Ay, sarap.
Sarap.
Ano, okay na. Labog na ba? Ano?
Ano to, pre?
Labog na ba? Ano?
Ano to, pre?
Ay, ba't? Bupa, bupa, bupa.
Oo pa to ba? Ah, kaya pala ang lans na eh.
Hilaw pa yan.
Ah, aka ba?
Ay, ano, sarap na.
Ba? Akala ko, dito ako kukuha. Akala mo, ha?
Ba, ayos ka. Oy, oy.